Ayan. Hello guys. Papakita ko sa inyo yung ganap dito sa disyerto. Ayan. Maingay, maalikabok. Hello, Fatom! Fatom for Hamud. Why? Me who want jacket?
Having jacket?
Guys, ito naman yung mga kubo-kubo dito. Ayan. Ayan yung mga kubo-kubo, inaarkilahan yan. Daming tao, no? Parang plaza. Yung iba natutulog dito, pero kami, uwi kami ng madaling araw. Ang daming mga kubo-kubo dito inaarkilahan. Ayan guys. Oh, masaya dito hanggang umaga, madaling araw. Yan, nandito yung mga tao. Mamaya yan, mayroon pa yung ano dito, parang yung may nag-host ng party. Ayan. Malawak yung disyerto. Kaso lang sobrang alikabok. Who wants jacket? Ganito kasaya dito sa disyerto. Dami, yung mga motor na yan, yung mga bata karamihan ang nagda-drive. Ayan o. Inaarkilahan lang siya dito. Yung mga alaga ko nagda-drive ng ganyan, mga bata. Masaya dito sa disyerto, guys. Yan. Pag taglamig, yan, dito ang ano, dito ang lakwatsa namin tuwing weekend. Yan. Ang lawak ng disyerto. Ang alikabok nga lang dito, grabe. Pero masaya. Yan, yung mga ilaw-ilaw na may mga kubo-kubo yan dyan. Inaarkilahan dito yung mga kubo-kubo. Yan. Yung iba dito natutulog, nag-aarkila sila 2 days, mga ganyan. Kami, hindi kami natutulog dito. Uuwi kami ng madaling araw. Yan. Ayan.